So what's up, guys? Nandito tayo ngayon sa aming room at tingnan natin kung ano ba ang ginagawa ng aking mga kaklase kapag free time. Unang-una, syempre usapan. Hindi mawawala ang mga usapan, lalo na dito sa eskwelahan. Dito sa classroom namin ay maraming klaseng usapan. Dito mo lang makikita at wala na sa iba. Unang-una, with action. Pangalawa, seryosohan. Pangatlo ay ang may sakitan. So, pangalawa natin guys, ito ay mga nagsiselfon sa klase. Nagfi-Facebook, naglalaro ng race car, at kung ano pa, yung tila seryoso. <laughs> At yung pangatlo ay yung mga anime lover na may katabing spoiler. At ito guys, yung pangatlo, yung tinatawag nating sagap signal. Yung mga ikot ng ikot para meron lang maano, libang. Pangapat, yung mga natutulog sa classroom kasi kulang sa tulog, Facebook pa. Tapos yung mga ganito guys, yung mga boring lang to, nakatulog kaka-cellphone. Mga tipong ganyan. At yung panglima, ito yung mga masyadong happy sa room. Yung mga tawang ng tawa, yung mga high. At ito guys, yung mga taong study first. Yung mga takot malowest. At ang pangpito ay yung may mga love life sa room, kung saan mapapasana all ka na lang talaga sa mga smile nila. Yung tipong parang lovey-lovey, hearty-hearty, sheesh. At yung pangwalo, ito yung mga taong laging nagsasalamin sa cellphone nila at nagpapa-cute. At ang yung pangsyam ay yung mga broken. And last but not least, yung mga feeling nasa pageant.
Don't lie, feel your eyes, they all over me. Don't be shy.
And that's for today, guys. Thanks for watching. Bye-bye.